Ay, Kuya Bobby. Asa na? Asa na? Nawala bigla.
Naka-live yan? Naka-live.
Hindi. Ito pala eh.
Nandito.
Hindi ako makapag-live. Parang ubos ng data.
Kanan.
Ah, ito, oh, puro papaya.
Oh. Sarap yan sa bagoong.
Ito, may papaya din.
Kanino papaya ito? Kay Uncle Danny? Hindi.
Papaya.
Hindi ko alam ng kanina ng dami.
Kanino kayang tanim to? Kanino kayang tanim tong papaya?
Ay, gaganda ng talbo. Gaganda ng talbo.
Kyle! Kanino to? Ay, masustansya yan, R. Kyle ba? Kuya Bob, masustansya yan. Sa atin, wala na.
Ito, mga kaagri.
May sili din siya, oh.
Sili labuyo to, kailangan natin, tol.
Harvest na naman.
May sili din, oh.
Yun, nasaan?
Saan ba?
Labuyo.
Kuha na.
Bala bang cobra dito?
Ahas lang yan. Kagatin.
Cobra.
May turo ka naman na eh.
Ito, dalawa na to.
<laughs> Pampusa yun.
Ito sa ahas, ito sa pusa.
Ang importante, may turo ka na.
Portal ka na.
<laughs> Immortal na eh.
<laughs>
Ito na, wala na. Hindi tatalbo.
Hindi, ang Laguna, makobra.
Immune ka, tol.
Cobra.
Pag may immortal, ano na yan?
Ano? Nag-harvest to, oh. Oh, salamat Uncle Danny. May pa-harvest ka.
Ito yung farm.
May malunggay pa.
Ito yung farm.
Farm. Alam nyo ba, ito ay
Parang violet.
Nissin ho yan.
Paano ng dugo ito eh.
Supplier ng buong Pilipinas ng Lucky Me Noodles, biscuit, yan, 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 yan. Likod ho ng Nissin yan.
Mayabong. Mayabong siya.
Pero kung maganda lupa,
Ingat kayo, baka may ano,
Maganda ba ito? Lupa nito?
may sawa dyan.
Mataba kasi lupa ko.
Mataba talaga lupa dito, no? Tsaka malawak. May kamyas doon, no, sa dulo.
Ito mga ka-agri.
Dulo.
Ito na.
Yeah.
Pwede nga magbenta na ito eh.
Hindi.
Mga ka-agri.
Ano, lulutuin natin.
20 pesos na yan, oh, mga ka-agri.
Sa isda, talagang masustansya.
Ayan, boss.
Mga ka-agri, 20 pesos na po
Oh, mga ganyan.
Ayan.
yan.
Mahal yan sa palengke. Presyo price din.
Hindi lang basta-basta ano to. Class na talbusan to.
Fresh, fresh, fresh.
Fresh yan. Ayun pala, sili oh. Yun oh.
Saan?
Tol, sili labuyo.
Ay, habaan lang daw palang kuha. Nakalimutan ko.
Ay, abaan mo.
Ta, Ken.
Hindi, mahaba daw.
Para maganda ano subol.
Ah, talbos.
Oo. Habaan mong kuha.
Mata, ano eh,
Yung parang pangtanim na, gano'n.
Oo.
Saan tanim?
Oo.
Kasi pag ano, nagiging buraot eh.
Oo.
Okay.
Uy, may sili.
Yun, may sili tayo makukuha yan oh.
Ang dami. Kel! Kel, ba't talaga itong sili talaga marami mamunga?
Depende, may marami, mayroon.
Kasi nagtanim ako yung sa palengke, ano? Ba't ganun ang ano, parang isang bungahan, nawawala na siya. Yung sili ng palengke, ah.
Lupa yun, sa lupa.
Sa lupa yon.
Sa lupa yan.
Sa nagtanim yun.
May taba ng lupa. Mataba.
Pahinga ako dito.
Kunin mo na.
Sa sili, ah. Magtatanim ako kasi
May sili na ano. Ano ba yan?
Pag ano, habaan mo lang, Noy.
Kasi ito yata talaga yung
Oh, i-aros sagad mo para magandang sibol.
Ay, gano'n.
Ito talaga yata yung siling labuyo.
Pwede ka palang magandita negosyo.
Oo.
Pala tayo maninegosyo.
Kuya Bob, ito yung siling labuyo ano talaga.
Bagsakan ng ano.
Hindi yung siling Tagalog.
Puta, asawa ko sa okra. Araw-araw okra eh.
Kaya Sustansya.
Hindi. Maganda nga yung Kel.
Maliliit na eh.
Maganda nga yon. Okra, masustansya.
Malaki na naman yan.
Suka ang katapat nito eh. Sa ganda luluto muna suka eh.
Yan ho. Maka-harvest tayo.
Alin?
Lalagyan nito eh. Lulutuin muna yung suka no.
Yung binigay ko kay Soren, linipat ba? Binigyan ko ng malinis na bote yun eh.
Ubos na.
Puta, gusto na. Puta. Palitan mo
Dami yun ah.
Ubos na. Ginagawang sausawan sa ano.
Sa akin, hindi ko...
Yung may suka, Uncle.
Hindi sa akin, suka lang ang inano ko, yung sili, iniiwan ko.
Marami kasing ano yan.
Ito oh. Asul na asul oh.
Marami kasing ano yan.
Habaan mo lang, Noy, para maganda ang sibol.
Dami ka ng sili nakuha.
Oh, gusto mo?
Ito nga, meron ako.
Oh, ang dami pala. Mataba ang lupa dito.
Kaya siguro to.
Akin nga,
Adobe yan, sa gitna.
Sili, pwede na to.
Sa akin. Ayun o, meron, mga pulang-pula oh.
Ha? Ah, ito?
Yan, yan, yan.
Ah, ganda ano.
Masarap sa ano to? Yung isda.
Mga ka-agri.
Okra, okra, okra. Okra. Meron. Ah, wala na, na-harvest na.
Bata pa mga okra. Ayun, may malaki oh. Ayun, okra.
Kunin mo, dadagdag ko, pangulam.
Ayan oh. Dami pa. Oh.
Ba? Ay, butin pa. Gagawa akong sawsawang suka.
Dito kuya Bob, marami oh.
Apa dyan?
Pero ano to, mamumunga naman to.
Puta, yung mga walang mga yero-yero, no? Yung mga yero.
Anong yero?
Yung mga tinatapon na yero dito.
Bawal eh.
Bawal.
Kaya pag nagawa ka dito, lilinisin mo tayo.
Tsaka minsan may bakanting lote, pinagtatapunan ng mga bombilya, ganon. Pangit sa pananim yun.
Natin yung talbos.
Sili labuyo, tol.
Meron.
Ayun. Sabi daw ni May, wala daw tayong sili.
Ayun, oh.
Anong hanap niya?
Ayan, oh, yung
Anong hanap niya? Siling labuyo?
Sili labuyo, yan.
O siling pangsigang?
Hindi, yun na yun.
Ayan, dami ah. Ubusin mo na yan.
Saan niya gagamitin to?
Sa gata na tilapia, manok.
Baka tapos na yon.
Hindi. Kailangan din yan.
Ang masarap. Ito talagang siling ano.
Oh, tol,
Siling maganda talaga tong gamitin. Ito, pwede na ba to? Oh.
Kaya ubusin mo ang hinog.
Oh, yan. Okay na yan. Ang dami. Ayun, may hinog pa daw, tol.
Pwede na to.
Ayan, bukas.
Hindi, yun na.
Pero kahit hindi hinog, maanghang yan.
Pusa yun. <laughs>
Kuya Bob, dito may sili pa.
Bidan.
Oo. Dami.
Di, ani ko lang naman ito.
Daming bunga.
Sasapaw ko sinaing
Sagana.
May kalamansi ka palang tanim dito, Uncle, no?
ko eh.
Ganda.
Alin?
Tanim na kalamansi, no? Kaya lang, ano, puno yun eh. Baka magalit yung may-ari.
Pero kung kalamansi.
Sagana.
Ayun.
Nasa?
Pero hindi naman sa akin.
<laughs> Kung wala. Hiningi lang. Palitan lang kayo ng ano, kalakal. Yung dalawang papaya na hindi ka.
Pero ng papaya. Pero itong ano,
Nakaraan na
Parang magandang panahon ngayon.
Ah, ito sa ito.
Hindi yung parang ano, ulan-ulan, init. Ayun pala may hardware eh. Yan ba yun? Kasiris hardware?
Ayan. Oh, alam niya na tinambak nila. Tinambak lang kami nila. Tinambak lang kami nila.
yung isang araw lang, yung ginagawa yung ano.
Tolo.
Pandagdag ko sa ano.
Sapaw sinaing.
Doon sa Southville.
Yung pa isa oh.
Kuha na.
Eh,
Kaya dapat ano, may asan ang papaya mong tanim yon?
Ayan, ito, masisira ang papaya mo. Oh, masisira yan.
Kasama yun sa tanim mo?
Oh, masusugpo.
Alin?
Yung papayang yun?
Masusugpo ang papaya.
Alin?
Yan.
Sa kabila?
Oo.
Hindi, sa kanila yan.
Masusugpo.
Dapat pala makakahingi ka. Ay, ito, meron pala.
Masusugpo ang papaya.
Ito. Oh, R,
Ayan, ito, ito.
Na.
magpalaki ka na ng manok. Dahil meron na tayong ano.
Oo, sakto yan.
Oo nga, sakto yan.
Meron na tayong papaya. <laughs>
Oh, yung native na manok, hindi yung ano, 45.
Uy, kahit yung 45 days ng mga reject. Yung ano, hindi pwedeng ano na.
Matagal naman na, no?
Frozen lang to.
Lumaki yun.
Bili kayong sisiw na di kulay. Tapos malalaki, no.
Ayun.
45 days yon yung kinukulayan.
Tagal yun.
Hindi. Oh, yung 45, ano yun?
Oo.
tagal yun.
<laughs> Kunyari, bumili ka pula, green.
Yun, oh, yung ano, pwede na yan.
Habang lumalaki, nagiging puti.
Alin?
Yung okra maliliit.
Asaan?
Ayan si ano?
Yun na, meron na. Nakakakuha na.
Meron na. Meron na.
Ayun na.
Para sa inyo yan, Uncle Danny.
Sa'yo na yan.
Hindi, nandito lang yung bubunga pa yan eh.
Masustansya kasi to. Akin na lang.
Eh, sa maliit yan.
Ano ba?
Sa tuyo.
Oh, yung nga.
Tuyo talaga.
Pero ako, ang dami ko nakuha sa pabrika.
May bagoong dun sa amin eh.
Sasapa mo sa sinaing.
Parang ang dami ko nakuha ang okra sa pabrika.
Meron? Okra.
Di ba yung kinain natin kagabi?
Ayun yung inulam natin.
Oo, oh, yun yung kagabi. Ah, ang dami.
Yung pala yun. Ang okra naman, mabilis mamunga yan.
Natin ang mga gulay-gulay na ngayon. Hindi na natin ito.
Til, talagang nakakalibre ka na sa gulay, ano? Kisa bibilhin pa, no?
Hmm.
Tama nga. Marami pa doon, kilo. Tatabisin lang, ano?
Hmm.
Saan ka nakakuha ng talbos ng kamote? Pinangtanim? Sa palengke.
Hindi, oo.
Yan ako.
Ayun na, panalo na. Panalo.
Ah.
Science. Ang dami siguro nakuha ng mga
Oo.
Asan duyan mo?
dyan.
Asan duyan mo? Dito masarap matulog.
Meron.
Ayun, oh.
Maganda pala, ginhawa pala dyan eh.
Pero hindi naman sa akin do yan, kay ano yan.
Ah, dito kami nagduyan dati ni Uncle Jimmy.
May may-ari yan nasa abroad.
Hindi.
Ano yan?
Napunta-punta
Ah, may sapot. Nadali ako ng sapot.
Ano yan? Bari-bari. May ano dyan.
Ito pala, sarap matulog.
Meron dyan. Pinagbabawal na tanim. <laughs> Oh, pinagbabawal na tanim.
Mm.
Hindi tayo sa halaman.
Ginhawa. Oh.
Dito masarap matulog kahit maghapon ka.
Ano, Serpentina, baka diabetes kayo.
Ay, sarap pala dito mag-live oh.
Oh, i-live mo na muna.
Wow.
Mag-live ka na muna dyan.
Live data.
Wala nga akong data.
<laughs> Wala, yun lang, walang data. <laughs>
Ito.
Ano, magkapag-live dyan?
May live ba dito?
Paano ka magla-live?
Ay, wala. Hindi kaya ng live dito.
Next time balik natin, may data na dapat.
Wala, hindi kaya. Sarap pa naman dito ang ginhawa.
Oo.